Narito ang Tagalog na salin ng unang talumpati ni Papa Leo XIV na ibinigay mula sa balkonahe ng Basilika ni San Pedro sa Roma noong Mayo 8, 2025. Kapayapaan ang sumainyong lahat. Minamahal kong mga kapatid, ito ang unang pagbati ng muling nabuhay na Kristo, ang mabuting pastol na nag-alay ng kanyang buhay para sa kawan ng Diyos. Nais ko rin na ang pagbating ito ng kapayapaan ay pumasok sa inyong mga puso, umabot sa inyong mga pamilya, at sa lahat ng tao saan man sila naroroon, sa lahat ng mga bayan, sa buong mundo, kapayapaan ang sumainyo. Ito ang kapayapaan ng muling nabuhay na Kristo, isang kapayapaang walang armas at nakakapagpakumbaba, mapagpakumbaba at matatag. Ito ay nagmumula sa Diyos na nagmamahal sa ating lahat ng walang kondisyon. Naririnig pa rin natin ang tinig, ngayon ay mahina ngunit malakas ang loob, ng pagbabasbas ni Pope Francis sa Roma. Ibinigay niya ang kanyang pagpapala sa buong mundo noong umagang iyon ng Pasko ng Pagkabuhay. Hayaan akong magpatuloy sa parehong espiritu. Mahal tayo ng Diyos. Mahal kayong lahat ng Diyos. Hindi mananaig ang kasamaan. Lahat tayo ay nasa kamay ng Diyos. Kaya, nang walang takot, kapit kamay sa Diyos at sa isa't isa, sumulong tayo. Tayo ay mga disipulo ni Kristo. Si Kristo ang nangunguna sa atin. Kailangan ng mundo ang kanyang liwanag. Kailangan siya ng sangkatauhan bilang tulay upang marating ang Diyos at ang kanyang pag-ibig. Tulungan natin ang isa't isa na magtayo ng mga tulay sa pamamagitan ng dialogo, sa pamamagitan ng pagtatagpo, upang tayong lahat ay magkaisa bilang isang bayan, laging nasa kapayapaan. Salamat, Pope Francis. Nais kong pasalamatan ang aking mga kapatid na cardinals na pumili sa akin upang maging kahalili ni Pedro at upang maglakad kasama ninyo bilang isang simbahan na laging naghahanap ng kapayapaan at katarungan. Ako ay anak ni San Agustin, isang Augustinian na nagsabi, "Sa iyo ako ay isang Kristiyano, para sa iyo ako ay isang obispo." Sa espiritung ito, sabay tayong lumakad patungo sa tinubuang bayan na inihanda ng Diyos para sa atin. Para sa simbahan ng Roma, isang espesyal na pagbati. Dapat nating sama-samang hanapin kung paano maging isang misyonero na simbahan. Isang simbahan na nagtatayo ng mga tulay ng dialogo, laging bukas sa pagtanggap tulad nitong mismong plaza na may bukas na mga bisig, lahat ng nangangailangan ng ating kawanggawa, ating presensya, ating pagmamahal.
Sa inyong lahat, mga kapatid mula sa Roma, mula sa Italia, mula sa iba't ibang panig ng mundo, nais naming maging isang sinodal na simbahan, isang simbahan na naglalakad, na laging naghahanap ng kapayapaan, naghahanap ng kawanggawa, at nananatiling malapit lalo na sa mga nagdurusa. Ngayon, sa araw ng pagsusumamo sa mahal na Birhen ng Pompeii, naway maglakad kasama natin ang ating inang si Maria, manatiling malapit sa atin at tulungan tayo sa kanyang pamamagitan at pagmamahal. Kaya manalangin tayo ng sama-sama para sa bagong misyon na ito, para sa buong simbahan at para sa kapayapaan sa mundo. At hingin natin ang natatanging biyayang ito mula kay Maria, ating ina. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.